Hi, this is Jingle Ocampo. Please subscribe and follow me for more upcoming updates on my stroke tips and exercise. Thank you! Hello, good morning po. Tara, exercise na naman tayo. Kailangan natin mag-exercise na mag-exercise para yung mga gumaling na tayo. <laughs> Gustong-gusto na natin gumaling, di ba? Kaya kailangan po magsipag tayo sa pag-exercise. Tiyaga-tiyaga po, kailangan galingan natin. Huwag tayo magsawang mag-exercise. Ito po ang magpapagaling sa atin, exercise. Kailangan lang po natin magsipag. At tip po, ang lagi natin kailangan, dasal palagi, saka exercise. Ayun lang kailangan natin mga na-stroke para gumaling na tayo. <laughs>
One eternity later.
Hi, hello po. Shout out po kay Sir Ariel Ong, sir. Welcome po. Shout out din po kay Sir Darius Lanzarote. Welcome din po, sir. Shout out din po pala kay Sir Derlindo Serrano. Sir, pagaling po kayo. Exercise at pray lang po tayo at exercise po tayo araw-araw para mabilis po ang ano natin, ang recovery natin. God bless po sa inyo.
A few inches later.
Maganda na rin po yung ano ko, yung balancing ko. Pakita nyo, ito po yung stroke ko. Pero dati hindi ko kaya mag ano. Ngayon, tignan nyo, tagal, di ba? Ayan po yung resulta ng ginagawa ko mga balancing. Salamat sa Diyos at maganda na po yung balancing ko. Kapag suot na po ako ng shirt na walang hawak. Kaya ko na po, awa ng Diyos. Shout out din po kay Ma'am Rosa Villa. Ma'am, yung katulad ng sinasabi nyo, yung ginawa ko sa pagja-jogging ko. Yung unang, nung mahina pa po ako, ang makikita nyo yung sa video ko na mahina yung katawan ko. Pero ngayon, huwag nyo pong pupwersahin pag mag-jogging kayo kasi matatagdag po yung utak nyo. Ano lang po, ganun lang, okay lang po yung ganun, ganun, okay, ganun lang, okay lang po yung ganun. Huwag nyo pupwersahin ha, dahil masakit, nararamdaman nyo sa utak nyo. Pero ma'am, pinakita nyo na yung jogging nyo na isang gabi ha, maganda na po yung takbo nyo ha. Kaya ganun po, tiwala lang po sa Diyos na kaya nyo yun. Na kaya nyo makapag-jogging kahit na ika-ika lang. Okay lang yun, basta mahalaga, paunti-unti, gaganon kayo. Kaya ano, pag nag-jogging po kayo, tignan nyo, ganito po, ganito lang. Sa umpisa, isang palakas sa palakas. Kahit yung ganyan, okay lang ganyan, yung ganyan, okay lang ganyan, takbo-takbo na ganyan, okay lang. Ganyan, gaganyan, ganyan, okay lang yan. Sa susunod, tumatakbo na kayo ng maganda. Tignan nyo po.
<clears throat> Ang kalaban nyo po kasi yung balance. Yung balance, saka yung tagtag ng utak pag mga bago pa lang po kayo mag-jogging ha. Unti-unti lang po, ayun ang mahalaga. Talagang napakahirap po, kala nyo tutumba kayo pag nag-jogging kayo. Kaya dati, nung nag-ano ako dati, pag ako lagi ako tumitingin sa langit, nagja-jogging ako rito, tumitingin ako sa langit. Sabi ko, Panginoon, huwag niyo po sana akong papabayaan para hindi mag-cross yung paa ko, para wag ako matalisod. Kaya yun, pray lang po, mahalaga ang pray sa pag-exercise natin para gumaling na tayo.
A little longer than a few minutes later.
The touch of yours is what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. I'm gonna try to feel the heat in the cold. You're making it harder. Oh, every day that's passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light which is making.
Saka pag-practice nyo rin po, umupo ng squat. Malaking tulong po sa inyo, mag-squat po kayo. Makikita nyo maganda sa katawan to. Mahirap, masakit, pero kailangan nyo gawin to. Yung umupo na ganito, kailangan. Yan. Ang sakit-sakit natin ito. Pag ganito upo ka ngayon. Practice-practice lang. Lahat ng bagay pinagpa-practice niya para ma-perfect natin, awa ng Diyos. Ayan o. Kung kayo ka to. Kailangan to. Yan. Yan. Parang tabay na nga ako eh. Subukan nyo. Yan, normal lang oh. Diba? Hindi na, kagabi ko lang nalaman to na ganito eh, na parang normal na pala oh. Oh. Di po mahirap gawin to. Basta gawin nyo, lahat lang po. Pero pag hindi kaya, huwag nyo po pipilitin, anak ko. Sinasabi ko, huwag nyo gagayahin. Pag ano, baka <laughs> mamaya mademanda pa ako sa gina. <laughs> Ayan. Saka ano, <clears throat> nag-push up na po ako. Ang push up ko, umabot na ng 15. Kahit na ganun-ganun lang. <laughs> Planking, nasa 100 planking ko.
Takbo na po yun, di na jogging yun. Kahit ika-ika, okay lang. Basta nakatakbo na po na mabilis.
Grabe po yung <clears throat> nakikita ko, yung talagang maganda ng balance ko. Nakita nyo? Sa awa ng Diyos po yun. Kaya <clears throat> masasabi ko, magsipag lang po tayo. Pray lang po tayo, saka exercise everyday. Kailangan po natin yan para lumakas yung katawan natin. Kahit ang exercise nyo, ganto-ganto lang kayo. Okay lang po yan. Baka mahalaga, ginagalaw nyo maigi araw-araw yung katawan nyo. Kasi, din, ano po eh, liliit po yung mga muscle nyo. Saka yung ano po yung maintenance po natin, araw-araw nyo po iinumin na, huwag nyo kalimutan yung gamot natin. Napakahalaga po yun. Huwag nyo kakalimutan kasi para makaiwas po tayo ng <clears throat> second stroke. Ako, Panginoon, ang hirap-hirap maging ma-stroke ng dalawang beses. Ako. Kaya iwas po kayo sa mga maalat at mga mamantikang pagkain. Eh, dyan po tayo nadadali ng mga stroke-stroke na yun dahil ng papagkain. Tiisin nyo na lang po. Kung kayo mahilig sa maalat saka mamantika, tiisin nyo na po. Kalimutan nyo na po yan. <laughs> Parang awa nyo na. Kaya kalimutan nyo na yan. Nako. Yan po yung lagi sinasabi sa atin ng doktor ha. Pati yung mag-exercise araw-araw, healthy lifestyle, iwas stress, at iwas na po tayo sa mga bisyo ha, sa mga inom-inom, alak, saka sigarilyo. Iwas na po kayo dyan. Ako. Kung gusto nyo pa tumagal ang buhay nyo, <laughs> pero kung gusto nyo <laughs> mapadali na, di bahala kayo. Basta sa akin, paalala lang po ah. Huwag po sanang sasama ang loob nyo sa akin ha. Pagpasyensyahan nyo na po ako ha. Gusto ko lang po makatulong sa inyo kahit papaano. Kahit sa maliit na paraan, makatulong po ako sa inyo.
Many hours later.
Oh, maganda tong exercise na to, yung inaabot yung bra sa likod. Malaking ano po, malaki ang progress sa akin yun dahil gumanda yung takbo ng circulation ng dugo ko. Ito po, yung ganito. Basta patulong kayo sa kasama nyo. Pag hindi nyo kaya, ako hindi ko rin kaya, pero dati sakit nito. Ganito, ganyan, no? Ngayon okay na. Kasi ako 100 counts ang ginagawa ko eh. Pero dapat kahit 30 counts pwede na eh. Ako, basta ako huwag nyo gagayin 100 counts ako ha.
Ano lang po yan, napakasakit po. First time kong gumanto ang sakit. Pero sanayin nyo lang po. Pag bumaba, eh, taas mo. <laughs> Ganda, ang ganda. Talagang tumakbo yan. No? Gumanda na yung takbo ng circulation ng mga ano ko, katawan ko.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time card.
Sige po ah. Maraming salamat sa inyo sa panonood nyo, sa mga subscriber ko. Natutuwa ako, parami ng parami. Awa ng Diyos. Maraming maraming salamat po. Sana magdagdagan pa para awa nyo na. Dagdagan nyo na pa yung ano, mga magsusubscribe sa akin. Maraming salamat sa inyo. God bless po sa inyo.